Hello mga idol, good afternoon at maganda, magandang maulaning araw. At uh, to this video is dumating na ang aking parcel na asarol para gagamitin natin sa pagpa-farming natin. So ito na ang asarol na in-order ko. Buksan natin kung unboxing na natin ang asarol nating in-order. Parang purong karton lang to. Pero may bakal to kanina akong nakapa na mas na masakit. Ayun, bakal nga, asarol nga. So, anuhan natin siya ng handle. At gagawa natin siya ng handle to para sa pag-farming natin. Uy, matalas nga. Ayan. So, oh, ito ang asarol natin para sa farming. Bago tayong asarol para sa farming natin mga idol, mga pangga. So, so wini-welding lang pala to siya. So far, so good. At gagawa natin ng handle para sa paggamit natin. So, let's go. Maghanap tayo ng kahoy at ating gagawin. At ito na mga idol is meron na siyang handle ang ating pang-farming na sarol. So, meron na tayong pang-farming na sarol. Bagong dating. So, parang kailangan pa siyang hasain yata. So, hahasain natin siya. Kasi hindi pa siya ganun katalim. Hindi pa ganun katalim. Hmm? Hindi pa siya ganun katalim. So, hahasain natin na magtalim. Meron na tayo ulit na isang unit ng gamit na pang-farming is magagamit natin sa ating pagtatanim ng kamuti at kamuting kahoy. So, babalatan lang natin itong ano niya. Babalatan lang natin itong handle niya. Ayusin natin. Babalatan natin yung handle niya. Makulimlim. Maulan kasi.
Okay. Ganda na ang kanyang handle. Kaso hindi pa siya matalas. So gagawin natin, patatalasin muna natin. Okay. Thank you for watching mga idol, mga pangga. At please like and share my video. Kung nagustuhan ninyo ang ating mga video, ay pa-like and share para mas spread naman tayo at makasahod tayo at may pandagdag tayo sa ating pagpa-farming ng mga materialis at saka binhi ng pang-farming natin. Thank you, thank you so much.